Yuki 啊，我哋陣間唔出街啦，我哋喺翻屋企食下心心運動。
Ayan mga guys, so good afternoon. Dito ako ngayon sa park kung saan, ayan, ginagawa na nila si Bunny. Kasi ayan na si Mooncake, ayan o. Wala pa siyang mukha. So ayan. Wow. Ayan o, ang daming mga bata. Dito ako sa playground. Ayan, mga playground, playground lang mga guys. So ayan. Ang ganda ng kalangitan. six o'clock, five o'clock na mga guys. So ayan, dito ako sa park, sa malapit sa aking building. So ayan, ayan na si Mooncake. Wow. Bon Festa do Bolo Lumar. Feliz Aniversario de Republica Popular de China, sabi niya. Ayan po. Feliz Aniversario da Republica Popular da China. Ayan. Ayan po na siya mga guys. So ayan. Punta tayo doon sa kasama ko.
Ayan, doon ako kanina. So, ayan, punta na tayo doon mga guys. So, ayan o, sa labas. And then, at ito naman yung park ng mga doggies. Ayan. Park ng mga doggies. Maamoy dito sa labas. Ayan. Malinis pero hmm, amoy-amoy. Yan yung park, park ng mga doggies. Kahaba yan. Ayan, chup, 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 chup. Sabi ng mga ibon. Chup, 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 chup. Sabi ng ibon. Iya, iya, yo. Ayan, ito na ang kalikasan sa park. Ito, ang ganda niya, oh. Ang daming kahoy-kahoy. Ito, dyan na, oh, yung swimming pool. Yan, daanan natin ang swimming pool. Mga guys, so ayan. Wala akong makitang ibon dito. Ayan. Oh. Yan, ang kanang aso. So, ayan. Hmm. Yan na, oh, yung swimming poolan, mga guys. Hmm. Bawal kasi mag-vlog dyan. Kasi alam mo naman, private. So, ayan. Ito ang swimming poolan. Ayan, oh. Dami ng mga tao nagsiswimming poolan. Oh, ayan. Swimming pool, swimming pool. Oh. Yan, summer na summer pa rin. Yan, daming tao. Oh. Hmm. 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 Bird. Yan. Ayan. Yan ang laki ng aking, yan, walking, walking lang tayo. So, punta natin yung kasama natin doon. So, ayan. Yan, meron naman siyang, ayan. Ayan. Ito yung gusto. So, kaya kung magbili tayo ng soft drinks dito mga guys. Pwede kaya? Hmm.
Wala naman laman mga yan. Yan o, mga mga Chinese yan. Yan, mga guys. Yung mga Chinese yung naglalaro ng basketball. Oh. So, five thirty na. Ayan. Dito na tayo sa kasamang doon. Yes. Ito na, basketball lang. Ayan. Walking, walking in the street. Here in the park. For mag-relax muna tayo ng konti dito bago tayo mauwi. Yan. Mga Chinese yung mga guys. Ayan. Oh, diba? Mga guys, dito, halina kayo magsaya ng kaunti. Tayo'y dito lang lumakad sa parke. Ang lahat nito ay aking gawain. Ang bulaklak na ito ay parang si Kula Chichi. Kula Chichi ang pangalan. Hayan, hayan, hayan. Sa loob ng Kula Chichi. Ang lahat nito, ayun, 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 ang aking kasama. O, shout out sa inyong lahat at bye-bye. See you next time for next episode, next journey, next vlog. Bye!